So ayan, isang magandang umaga na naman sa ating lahat mga kabiyahe. So ngayon for today's video, tara samahan nyo ako dito sa Karamotan Grill. Yun no? So ayun, papasok na tayo. Uh, samahan nyo ako, maglakad muna tayo kasi yung motor natin uh, iniwan natin sa labas. Yun. So ayan, uh, welcome sa Karamotan Grill. Hello mga kuya. Yun no. Hello Sir Alray. Uy, may ibos. Uh, ano bang tawag sa ibos na Tagalog? Di ko alam kung anong tawag dyan, di ba? Uh, kakanin siguro yun. Ayan mga kabiyahe ni Kikoy, uh, dito nyo lang yan matatagpuan sa Lagonoy, Camarines Sur, San Vicente. At ayun na nga, ayun, yun no. Meron din silang mini bar. Wow! Yung gusto mag-relax at uh, mag uh, pastime, pwedeng pwede dito yan. Alright, ayan na. Ay kuya, uh, nahihiya pa si kuya oh. Sabi ko sa kanya mag-smile. Uh, buti na lang at uh, akala mo una nag-smile siya. Ayan kuya, nag-smile ka rin. Yun no, uh, yan yung mga menu nila. Kitang-kita nyo naman, affordable na affordable yung mga price. Yun no. Alright. Ayun sila kuya, oh, nag-uusap-usap sila kasi may event yan. Buti na lang at nakaesingit tayo na makausap natin si Sir Alray. Ayun no kuya, hello.
So ayan, ah, tara, ah, samahan niyo ako at ah, kakausapin natin si Sir Alray, ah, owner ng Karamotan Grill. Uh, Karamotan Grill, ah, kasama natin si Sir Alray.
Hello.
Ayun. So, sir, ah, pakilala ka muna para
Um, my name is Alray, um, owner of Karamotan Grill, located at San Vicente, Lagonoy, Camarines Sur.
ah, matatagpuan siya dito sa Lagonoy. And, ah, sir, paano ba nagsimula yung, pwede, pwede niyo bang ikwento sa amin? Yung ano?
Okay, started last twenty twenty, um, we had this small setup, Carinderia style. And then unfortunately, when the COVID hit during last uh, May, Mar- March fifteen, um, ayun, nagsara yung, nag, nag-close yung store. So, sabi ko na, kung babalik din si Karamotan Grill, um, bigger, bolder, and a better uh, dining experience.
Better.
Plus, there are a lot of menus to offer. But, um, hindi ganun ka-pricey. So, classy but not pricey. And then, during the pandemic, so sabi ko na wala na akong budget. Um, uh, I tried to offer halo-halo. Doon kami nag-start ng pandemic ulit.
Yes, sobrang sarap nun eh. Natikman ko yun.
Mm.
<laughs>
So, we offer also deliver dur- during that time kasi oh, bihira, bihira na makalabas.
Oh, may deliver na pala sila.
And then we had, we had this permit na pwede kaming lumabas. So yun, we started sa, sa halo-halo again. And then mga fruit shakes, mga fresh fruit shake- shakes, and then nag-offer na rin kami ng mga um, mga pang-ulam, like mga chicken, we have different kinds of flavors of chicken, fried chicken, mga pasta, and then nag-create na kami ng bundles, at dun na nakapag-umpisa na magka- magkaroon ng market, not, not just here in Lagonoy and also outside Lagonoy, actually in Partido area. So, we launched this uh, Karamotan Grill House in San Vicente, August eighteenth, twenty twenty-one.
Yun.
So, yun, from ano, from, yes, uh, from ano, forty seating capacity, ngayon, one hundred twenty na siya.
Oh, mag, uh, ano na, mag one year na pala, no?
one hundred twenty na siya. And para mas maraming makakain and makakain. So yun, ah, uh, kailangan pagdaanan kasi nga, um, go one year pa lang it's too early for, for, uh, aiming na uh, claiming na number one kami here in Cordillera.
Yes, ayan. Yun talaga. The best dito, the best. So, sir, paano ba yung ah, sourcing practices nyo? Can you explain us what of uh, what kind of sourcing practices?
Sourcing practices in terms of supplies.
Yes, supplies.
So basically, kaya kami tinawag na classy but not pricey is number one talaga yun. Yun ang pinakakailangan namin ng supplier na hindi ganun kamahal or siya na yung magbibigay ng best price sa amin.
Mhm.
So hindi kami nagfo-focus local local suppliers, but also we we also um, ask yung mga national suppliers like from Manila and then Quezon City, so and Naga, kung saan kami mas makakamura. <clears throat> Yun yung kukunin namin. And mas maganda kasi kapag ka naghahanap kami ng mga murang suppliers but quality din para ma- ma-maintain yung presyo rin.
Yes. Yes.
Ma-maintain yung price namin. Tumaas man, hindi ganun kalaki.
Yeah.
And so, mas mura kami compare sa iba. Sa mga leading uh, restaurants and then mga mga new, new, new ano, new, ang tawag dito?
Ayan. Dati pagpunta pa, pagpunta namin dito ah, is yung kabilang space na yun, eh, wala pa yun. Isa, wala pa yun. So ngayon, ah, tingnan nyo naman yung improvement. Ganda yung ano, ah, elegant siya, ah, pero sulit yung mga prices na andito. Ah, affordable na affordable. So ayun, ah, thank you sa inyo lahat and God bless. Uh, bisitahin niyo sila. Sir Alvin.
Thank you guys. Thank you.
So ayan na nga at naglibot-libot muna tayo. Ah, pinuntahan natin yung extension nila. Yun, super ganda. So ayun, ah, thank you so much Sir Alray for accommodating us. Diyos mabalos and God bless, more blessings to come. At syempre, huwag natin kalimutan mag-subscribe, like, and comment.